Yes.
Hindi ko alam ah.
Hindi, wala lang yan.
Hello! Sa inyo, daming camera!
Hi.
Hi, Fyang.
Hello!
Paparazzi.
Ah, teka, teka lang po, teka lang po.
So,
Fyang, tayo ka muna.
Salamat.
okay.
Usog lang natin konti para hindi naman super lapit. Ayan.
Kinakain ako ng camera, guys.
Ayan, yan, yan. Okay po.
Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi at salamat po sa pagpanan panood.
So, how does it feel to have that, you know, album launch? That this,
Sorry?
How does it feel?
how does it feel to have that really, really huge?
Oh! It feels surreal, like, um, hindi ako makapaniwala na naitawid ko ng maayos ang aking first ever album launch.
Yeah.
So, uh, hindi ako makapaniwala. Uh, sobrang grateful ako sa mga nanood. At uh, sobrang thankful ako sa lahat ng sumusuporta kay Fyang Slayers and Fyang Official. Ayan. Hello.
Fyang, what's your preparation for to do for for tonight's concert?
Ano po?
Ano, ano po yung preparation nyo na, na hinanda nyo for tonight's concert?
Ngayon po kasi, yung call time ko po kasi kanina is eight A M. eight A M, yeah. And sa buong eight A M to up until nangyari to, nagre-rehearse lang kami, blocking, rehearsal.
Mm.
And yun po, siguro yun yung uh, preparation ko. Puro rehearsal kami kanina dito.
Kamusta naman yung preparation na yun from the recordings, yung rehearsals up until now?
Worth it. Super worth it lahat ng nangyari. And hindi, up until now, hindi pa din ako makapaniwala na tapos na yung album launch. So yeah.
So, kailan nag-start yung um, passion mo for singing?
Yung da ano, mm.
Siguro po, nag-start siya nung naniwala na yung mga tao na kaya kong kumanta. Kasi start nun, sinimulan ko na yung paggawa ng album launch. Yeah.
Fyang, the question, may pressure ba sa pag, ano, pag-perform?
Of course! Grabe yung pressure ko kanina. Grabe yung kaba ko na yung unang salang ko sa stage, grabe yung kaba ko. Sabi ko nga nanginginig na ako, ang lamig na ng kamay ko. Pero nung nandito na ako sa stage, nakita ko yung suporta, ang sarap sa feeling. And ginawa ko na lang motivation yung kaba na nararamdaman ko.
San
Fyang, question din, ano, ano masasabi mo sa fans mo na talagang sobrang energetic?
Ayan, tulad nga ng sabi ko, sobrang grateful ako, sobrang thankful ako sa kanila. And hindi ko, hindi fans yung turing ko sa kanila eh, kaibigan na. Kasi magkakausap kami niyan tuwing gabi. And sobrang, uh, lagi ako nagpapasalamat sa kanila sa mga ginagawa nila for me. And sana, sana kasama ko sila hanggang dulo, di ba?
Hmm.
Naniniwala po ba kayo na ganito karami nagmamahal sa inyo? Kasi meron pang fans dito, merong team bahay. Nagta-trend pa po kayo.
Oh, tulad nga po ng sabi ko, hindi ako makapaniwala na ganito pala kadami nagmamahal sa akin. Umabot sa nagka, meron ako ng album launch. And sobrang ang saya-saya lang.
Fyang, for your album launch, si Miss Regine Velasquez lang naman ang isa sa
Yo!
Yes.
mga guests mo. Anong masasabi mo doon?
It's such an honor po no na uh, matanggap ni Miss Reg yung pag-invite namin sa kanya para makapag-perform here sa aking first ever album launch. And Grabe yung feeling. Kanina nga po tinanong ako kung saan ako mas kinakabahan mag-perform or i-interviewin si Miss Reg. Ang sinagot ko, interviewin si Miss Reg kasi 'di ba grabe, idol ng lahat. It's Miss Regine Velasquez Alcasid.
Hmm. Hmm.
So, grabe yung kaba ko. Pero grabe, it's such an honor din na makasama ko sa entablado si Miss Reg.
Sanay ka ba mag-perform sa harap ng daddy at mommy mo na nakapunta ah.
Ala, no! Ala, no!
<chuckles>
First time po ako makita ng tatay ko na ganun yung sayaw. So, and first time niya din ako makita mag-perform.
Ah, ang ga
So, memorable na lang. Yeah.
Based siya dito sa Philippines?
No.
Ah, so pumunta siya.
Actually, kakauwi niya lang po kaninang four P M kasi galing pa siyang ibang bansa.
Hmm. Hmm.
Umuwi lang po siya talaga dito. And sinama niya po pa ang mga friends niya. Yeah, para makapanood.
Oh. Speak
Fi-film niyo po pala ni J M yung mga upcoming yung project. So, meron po ba kayong parang any teaser or
Naku, wala pa po eh. Kasi bawal pa po, mapapagalitan po tayo. <laughs> Abangan niyo na lang.
Na-highlight din
So kanina habang nagpe-perform kayo ni J M, what were you uh, thinking or ano yung nafe-feel mo?
Kilig. Kilig. Hindi, ah, siguro, nature na namin dalawa ni J M na ganun eh. Ah, very comfortable. And siguro nasanay na din kami mag-perform sa harap ng maraming tao kasi ilang beses na kami nag-province, ah, show, umabot na international. Siguro nature na namin. Pero ang lapit nga nung kanina, no? Mami, face to face.
Mhm.
Si J M. Ala, wow. Hindi ako
Paano ka pala tinulungan ni J M habang nagpe-perform?
Oo. Kasi ano siya, oh my God, hindi kami same ng dressing room talaga. Pero lumipat siya sa dressing room ko. Kasi may mga ibang tao daw sa dressing room niya. And may kasama din kasi siya sa dressing room niya. Madaming tao. So lumipat siya sa dressing room ko. And then, sab-, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, kinakabahan ako. Sabi niya, ba't ka kakabahan? Kaya mo yan. Andito na nga yung mga tao, tapos hindi ka pa kakabahan. Pinapalakas niya lang talaga yung loob.
Ano?
Na-highlight din yung singsing.
Last five questions na lang po.
Sino ba nagbigay sa'yo sa'yo niyan?
Hmm.
Ha?
Ng singsing?
Ah!
Kasi may singsing din si J M na pinakita kanina.
Ah!
Ayan, ayan, ayan.
Ah!
Ah.
Ah, meron ba?
Yeah.
Ah, talaga?
Nakita mo rin kanina yung singsing niya. Yeah.
Singsing ko po to.
What's the real score? Kasi nakikita kayong sweet.
Last four na lang po.
Nakikita kayong sweet. Parang meron bang label?
What's the ano po? Oh my God!
Real score.
Last na question na to, no?
Hindi pa.
Last four.
Ah,
Last four.
Last ten pa.
last four! Next question po.
<laughs>
Ano last two?
If i Fyang, if i-describe mo tong album launch mo na to in one word, ano yun and bakit?
Memorable.
Talking about memorable.
One word na, one word ba yun?
Mm.
Hmm.
Talking about memorable, sa lahat ng segment kanina, ang daming surprises. Ano yung pinaka-memorable for you and bakit?
Siguro, number, pwede top three.
Go yung pinaka, pinaka.
Um, number one, Kilometro. Pangalawa, Tayo Hanggang Dulo. Pangatlo is Crazy in Love. Why Kilometro?
Kasi nung pine-perform ko siya, feeling ko, akin yung stage. And super, nung time na sinasayaw ko lang siya, nag-enjoy lang ako, wala akong pakialam sa mga tao. Grabe sa walang pakialam. Hindi, I mean, you know, pinifeel ko lang yung self ko. And tayo hanggang dulo kasi, ngayon ko lang na-realize, grabe, lapit pala. Pinapanood ko, hala, grabe siya. Pero ayun, tulad nga sabi ko, siguro nature na din namin. Sinasanay na kami. Crazy in Love! First time kong magsayaw ng ganon at gusto, at first time na makita ng mga tao magsayaw ng ganong klaseng sayaw. So, memorable siya.
Pero speaking of idols po, um, bukod sa mga performers kanina, sino-sino po yung mga ina-idolize at inspo mo po?
Inspo? Um, madami akong inspo and madami akong ina-idolize. Hindi ko sila maisa-isa. Pero, of course, isa na dun si Miss Reg. And thankful ako sa, alam mo, na-appreciate ko talaga yung message ni Miss Reg kanina sa akin. Kasi, binasbasan niya ako. Hala, binasbasan niya ako pa. Grabe yung tiwala sa akin ni Miss Reg. Um, pinupush niya ako. Ah, kaya mo yan, konting practice pa, magiging magaling kang singer soon. Ano siguro talaga Miss Reg?
So kung magduduet kayo ni Miss Reg, ano, ano yung kakantahin yung dalawa?
Last question na po. Last question.
Wherever you are. Yes.
Abangan namin yan sa A S A.
Tuloy-tuloy na ba yung singing career mo, Fyang? Pwede ka naman na namin tawaging singer.
Malalaman natin.
Fyang, what line sa song mo nagde-describe sa buhay mo ngayon?
Uh, what song?
What line from your song?
For my song? Um, ano ba yung mga lyrics? Wait lang. Sagutin ko po yan sa comment pag nakita ko po itong video na to dahil <laughs> ang dami pong lyrics no, hindi ko na po maisa-isa.
Pero what song na lang?
Siguro, Kaya Mo Ba? Kasi lagi kong tinatanong din sarili ko, kaya ko ba itong gawin? Kaya ko ba ito? Kaya ko ba ito? So, kaya ko.
Thank you po. Okay na po. Last question na po yun.
And kinaya ko. Thank you!
Thank you po.
Thank you,
Thank you po.
Thank you Picture na lang.
Fyang!